Hello mga kalalabs! Say hi! Hi, Dayon! Hi! Ayan! Nandito kami, mag-iikot kami dito sa Hunasan mga kalalabs. Sobrang lawak ng Hunasan ngayon dito sa amin. Low tide. Ayan mga kalalabs. Ayan, kinuha ko lang talagang photographer ng bata <laughs> para may taga-video sa akin. Ayan mga kalalabs, sobrang lawak ng Hunasan dito sa amin sa Guiwanon. Ayan, Bantayan Island. Ayan mga kalalabs. Ang layo ng hunas ngayong araw na to. At ayun, nakagala tayo dito. Iikot ko kayo dito sa aming uh, hunasan. Ay, sobrang lawak ng mga hunas. Ayan. Low tide talaga mga kalalabs. Pwede naman sana tayo dito no, manguha ng kasag. Kaso nga lang, natakot ako, malalim na dyan oh, sa gitna-gitna. Ayan mga kalalabs. Sobrang lawak ngayon ng low tide. Ayan. Say hi, big boy! Hi! Say hi to my vlog! Ayan mga kalalabs. Ito talaga mga kalalabs ang mamimiss natin dito sa ating uh, hometown kapag makauwi tayo, makagala tayo sa Hunasan. Kapag low tide or high tide, maganda naman ang pagsuswimming dito sa Hunasan. Pwede naman tayo manguha ng crab. Ayan, naglalaro siya ng putik dito. White sand din naman ang dito sa amin mga kalalabs. Napakaganda talaga kapag makauwi tayo. Pero wala pa tayong hilamos niya na. Pumunta na kagad tayo dito para mapakita ko sa inyo ang aming malawak na hunasan for today. Ayan mga kalalabs, nasa gitna na po tayo ng hunasan. Ayun doon. Doon kami nanggagaling. And then dito naman ay ang lawak ng hunas. So pwede tayong manguha dito ng mga shells, crabs. Uh, makatipid tayo sa ating pagkain sa araw-araw. Kapag tayo talaga makauwi sa ating mga probinsya, hindi talaga natin palampasin ang mga namimiss nating mga uh, ganitong klaseng mangunguha tayo ng mga shells, seashells, at saka yung mga seafoods. Mayroon din dito mga sea grapes, ayan mga kalalab, seaweeds. Sobrang lawak, napakaganda talaga. Sulit talaga ang ating pagbakasyon ngayong buwan or ngayong taon na to mga kalalabs. Ayun mga kalalabs, ang ating update for today sa ating vlog. I hope, don't forget to follow me, Miss Naidz T V. Bye-bye! Ayan mga kalalabs, napakalawak ng hunasan today. Sobrang low tide. Ayan.
King, iikot natin dito. Ayun, nandito na tayo sa kalagitnaan ng Honasan. Yan, dito kadalasan nagtatago ang mga crab sa mga ano na to, seagrass kung tawagin. Dito may mga or kaya mga seashells, dito rin sila mga kalalabs. Ang tinatawag nilang dito. Ayun. Dito. Ang iba naman mga kalalabs, nandun sila medyo malayo na rin doon sa mga bato-bato dahil nandun talaga yung mga uh, medyo malalaking mga crab. Ayun. Ang lawak talaga. Pero pagka uh, bandang hapon, napakalaki naman ng dagat. Ngayong araw sa umaga ay sobrang low tide. So ayun, thank you for watching mga kalalabs.